Kahit hindi ka mayaman, tahimik lang ang buhay mo, okay na yun. Mas masarap po yung hindi ka mayaman, tahimik. Ang bahay mo, kubo lang, tumutulo pag umuulan. Konting tiis mga anak, pag tag-ulan lang naman yan, sabi niya. Namamahay silang tahimik, wala silang malaking bahay. Pero sila nagkakaunawaan, masarap yung kaysa sa nakatira ka sa palasyo, na tig magkikita kayo, gusto nyo magbarilan. Kaya sabi ng Tagalog, totoo yun eh. Mabuti pa ang kubong nakatira tao kaysa sa palasyong ang nakatiray kwago. Diyan sabi, ang pagpapala ng Panginoon nasa tahanan ng matwid. Pag pinagpala ka ng Diyos, makita mo yung mga anak mo, wala kang problema. Oh, walang drug addict sa anak mo. Walang anak mong nasasangkot sa basag ulo, sa nakawan at sa kung ano-anong mga pangre-rape. Wala. Yung pagpapala ng Diyos, kahit mahirap ka lang sa buhay, eh tahimik kang namumuhay. Ang anak mo, hindi mo problema. Ang misis mo, hindi mo problema. Hindi ka naman problema ng misis mo, hindi ka naman problema ng mga anak mo. Walang lasenggo sa inyo. Hindi pa pagkaganda-gandang buhay nun. Kahit na ang pera mo, eh si Mabini lang, okay na. Marami ka mang anak, nagkakaunawaan, may pagmamahal, may takot sa Diyos. Sabi ng Diyos, pagpapalain niya, eh, wala kang problema. Magkasakit man.